Partner! Partner! Lumalayo na! Lumalayo na! Ako, bilisan mo! Bilisan mo! Nag-iisa na lang yan. Ako, mawala pa! <laughs> Girlfriend mo na iniisip mo. Girlfriend ko ando din.
Hoy! Parang hindi ko gusto tono mo ha. May pinagmamalaki ka na ba sa akin ha? Sino ba yan?
At kung meron, ano naman paki mo?
Aba... Hoy! Magkaliwanagan tayo. Bukas kapag hindi ka dumalaw dito, tatakas ako dito.
Aba, care ko kung tumakas ka, di tumakas ka, goodbye.
Isang...
Alam mo, ang lupit mo naman. Hindi ka na naawa doon sa tao, no? Eh, ang kulit eh. At nagmamadali tayo at mahuhuli na tayo. Kailangan ko pa magpalit. Lika na, lika na, lika na, bilis.
Boss, boss. Eh, eh. Tapos na ho ba kayo? Pwedeng mahiram yung telepono? Eh, eh. Tatawagan ko lang yung cable ko. O ano?
Parang tumilapon sa trunk.
Ronald, mukhang paalis na sila.
Oh, mukhang may sakit. Ano ba ang diferensya?
Wala naman. Ayaw lang niya mag-start.
Mukhang malayo ang pupuntahan ah.
Alam nyo, ang kotse, parang tao din yan eh. Minsan, wala sa mood. Kaya dapat nilalambing. Sige, try mo. Hmm. Hmm. Wow, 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 wow.
May epilepsy ba yung kasama mo?
Wala naman. Pasmado lang ang utak.
Hmm? Hmm. Hmm.
Wow, nag-start nga! Magaling ka pala. Pakisarado yung hood. Ay, sorry!
Wow!
Alang hiya. Hindi man lang nagpasalamat.
Uy, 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 uy!
Salamat, ha!
Salamat.
Hoy!
O sige.
Tara!
Wala.
Wala gwardiya.
<laughs>
Ha?
Susi, susi, susi.
Ah!
Kailangan ko
Go! Akin na nga yan, akin na, akin na. Uy, maingay! Bilis! Uy! Uy! Atras, atras, atras!
Ha?
Ano? Atras, atras! Naku po! Balik! Balik!
Ayun na naman, pare.
Ayun sila! Ayun!
Ayan na uli, oh. Ayan na uli, oh.
Dali! Dali! Ay, bilisan niyo, masakit. Dali! Yun! Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo.
Tay, tay, tay!
Tingnan niyo ako! Bilis, bilis!
Dali, tara, tara! Bilis! Baka abutan na naman tayo nun!
Teka, teka, teka!
Tara! Tara, tara!
Bukas? Naiwan yung bukas?
Ah, hindi. Baka kayo naglilinis na iwan bukas yung pintuan. Hindi ba kayo napagod sa biyahe? Baka gusto mong kumain, pagluluto kita.
Huwag na. Baka mapagod ang baby ko. Mm.
Ah, para sa akin to. Pasok!
Ah, ah, oh, uy!
Grego, anong ginagawa mo dito? Hindi ba nakakulong ka? At saka ano to?
Di ba sinabi ko sa'yo na kapag di mo ako dinalaw, tatakas ako?
Claudia, sayang. Minahal kita. Nagmistulang bulag ako sa kagandahan mo. Inaamin ko naging masama ako. Sukdulan sa sama para mabigyan ka lang ng isang magandang kinabukasan. Itong mga alahas na to, sapat na siguro para magbuhay mayaman tayo sa ibang bansa. Pero anong ginawa mo? Binaliwala mo lahat ng hirap ko.
Hoy, Grego. Kung nagpakasama ka, huwag mo akong idadamay. Baka naman kasi nakakalimutan mo. Kung inistima kita at pinakitaan ng mabuti, dahil big spender ka. Pero sa totoo lang, wala akong gusto sa'yo.
Napakasama mong magsalita. Simula na nagsama tayo, ngayon ka lang nagsalita ng ganyan. Bakit? Dahil ba dito? Ito ba pinagmamalaki mo? May asim ka pa ba?
Hoy, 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 hoy! Uragon yan!
Kaming mga Uragon, wala nang asim. Pero mula puno hanggang dulo, maanghang. Hindi ka mukha mo, masakrot ka pa.
Ang yabang din ito eh, no?
Uy!
Grego!
Uy!
Grego, tama na!
Hello!
Papunta na ako sa meeting place. Inuulit ko, kailangan nandun tayo. Eksaktong alas diyes ng umaga. Kung hindi, iiwan tayo ng piloto na magdadala sa atin sa ibang bansa.
Oo. Okay, boss. Papunta na dyan. Halika.
Saan mo ako dadalhin? Dadalhin yung kaibigan ko!
Huwag ka makialam!
Ano ba?
Kayo nang bahala dyan.
Bitawan mo ako!
Eh, paano sila?
Oy, oy, oy! Huwag dito. Sa basement. Pati kaluluwa niyan, durugin nyo. Pasabugin nyo. Pulbusin nyo.
Hop, hop!
Ay, hindi.
Saan ka pupunta? Hoy! Saan ka lang?
Halika rito.
Bitawan mo ako, Grego eh. Ano ba? Ano ba?
Boss, yung sasakyan natin, hinihila.
Ilang segundo na lang.
Tara!
Paano na tayo? Anong gagawin natin?
Idol! Ayoko mamamatay! Ayoko pa sumabog! Gumawa ka ng paraan!
Ano mang pagpatay sa apoy?
Tubig!
E anong ginagawa ng pandog mo?
Oo nga!
Paano? Marites, open sesame!
Oh! Ha? Ano?
Oh, bakit ang tagal? Balikan nyo!
Oh, tara! Bilis! Dali! Dito!
Naka-helmet ka?
Idol, napahama ka ba? Ha?
Suot mo ulit ito. Habulin natin! Ikaw! Baba! Baba!
Partner! Partner! Lumalayo na! Lumalayo na! Ako, bilisan mo, bilisan mo! Nag-iisa na lang yan. Ako, mawala pa! <laughs> Girlfriend mo na iniisip mo. Girlfriend ko andun din. Hoy!
Boss, may sumusunod sa atin.
Hoy, bilisan mo!
Boss, nawala sila.
Naligaw siguro yung mga pangit na yun.
Yes!
Yes!
Ah! Nawala sila!
Yung girlfriend ko! Yung girlfriend ko!
Eh, yung girlfriend ko!
Yung girlfriend ko rin!
Ah!
Uy, nag-aaway. He! Magkakabalikan pa kaya? Sige. Sige, subukan mo lang.
Halika ito.
Bakit, boss? Nangyari ko!
Hoy, bantayan mo to.
Ah. Oh, ito. Oh, hagis mo na, pare! Hagis mo na! Oh, isa pa! Isa pa!
Tama na! Ano ba?
Oh. Ayun! Ihagis mo!
Takbo!
Paano ko? Paano ko rito?
Basta kumapit ka!
Wala naman kakapitan niya! Baka mahulog ako!
Huwag ka lang mahulog! Basta kapit mo to! Bakit ka kumapit? Mapapahamak ka!
Ha, basta!
Kukunin ko yung alahas!
Sa buhay at kamatayan, magkasama tayo! Hindi kita iiwan!
Ang tigas ng ulo mo!
Ang ganda, di ba? O ano? Bagay ba sa akin? Mukha na ba akong queen?
Bagay na bagay sa'yo. Mukha kang queen.
Ah?
Babangga tayo!
Bitaw mo!
Ah! Babangga!
Ah!
Ah!
Parang hitong inihaw. Nasunog.
Hindi na ako mukhang reyna. Mukha na ako pulubi. Ay, ako na!